Kung gusto mong kumita ng pera sa pinakamabilis na paraan, anong trabaho ang karaniwan mong naiisip? Karaniwan, iniisip lang natin ang mga pangkaraniwang bagay tulad ng pag-overtime o pagkuha ng mga karagdagang trabaho sa labas. Ilan sa atin dito ang maglalakas loob na mag-isip ng pinakamabilis at kakaibang paraan para kumita ng pera, tulad ng pagkuha sa mga bata. At ang kasong ating aalamin ngayon ay isa sa mga pinakakilalang insidente ng malawakang pagkuha ng mga bata sa kasaysayan ng Amerika. Ang espesyal sa kasong ito ay ang mga biktima ay lahat nabubuhay pa hanggang ngayon at kinailangan nilang lumaban para makamit ang hustisya para sa kanilang sarili. Si G. Frank Jr. Edward Ray ay isinilang noong 1921 sa Le Grand, California, sa Amerika. Madalas siyang tinatawag na Ed ng kanyang pamilya. Isa sa walong anak ni na G. Frank Sr. at Ginang Mary Ray. Noong bata pa siya, lumipat ang pamilya ni Ed sa maliit na bayan ng Chowchilla sa estado ng California. Gustong-gusto ni Ed ang kapaligiran at buhay dito. Kaya nang mag-asawa siya, bumili sila ng kanyang asawang si Odessa ng isang sakahan para ipagpatuloy ang pamumuhay at pagtatrabaho sa maliit na bayang ito. 10 taon matapos magpakasal, masipag na nagsaka at nag-alaga ng hayop ang maliit na pamilya ni Ed sa kanilang sakahan at nakamit nila ang malaking tagumpay. Si Ed ay may dalawang malulusog na anak na lalaki, sina Glenn at Danny, at tila perpekto ang kanyang buhay. May magandang asawa at mababait na anak noong mga taong 1950. Pagkaraan ng ilang panahon, nang maging maayos at stable na ang trabaho sa sakahan, nagpasya si Ed na maging driver ng bus para sa isang lokal na paaralan. Lagi siyang masipag sa kanyang trabaho, kaya't ang kanyang mga kasamahan sa paaralan at ang mga estudyanteng kanyang sinusundot hinahatid araw-araw ay labis na gumagalang at nagmamahal sa driver na ito. Ang buhay ni Ed ay nagpatuloy ng normal at walang anumang problema hanggang sa araw ng Hulyo 15, 1976. Noong tag-araw na iyon, ginugol ni Ed ang karamihan ng kanyang oras sa paghahatid sundo sa mga estudyante mula sa bahay patungo sa paaralan at pabalik. Ang araw ng nakakakilabot na pangyayari ay isang maalinsangang hapon sa maliit na bayan ng Chowchilla. Sakay ng bus ni Ed ngayon ay 26 na estudyante, kabilang ang 19 na babae at 7 lalaki.
na may edad mula 5 hanggang 14. Habang binabaybay ang pamilyar na daan, biglang huminto ang bus ni Ed nang makita ang isang puting van na nakaparada sa gilid ng kalsada sa unahan. Inisip lang ni Ed Ray, ang driver ng bus, na baka nasiraan o naubusan ng gasolina ang van sa unahan, kaya binuksan niya ang pinto para mag-alok ng tulong. Gayunpaman, pagkababa pa lang niya ng bus, nakita ni Ed ang isang grupo ng tatlong lalaki. Isa sa kanila ang lumapit sa pinto ng bus na may hawak na sandata at itinutok ito sa kanyang ulo. Bilang taong responsable sa kaligtasan ng 26 na bata sa bus, isinara ni Ed ang pinto ng kanyang bus at tumayo sa harap nito para protektahan ang mga bata sa pag-asang hindi itututok ng estranghero ang sandata sa kanila. Mabilis na kinaladkad ng estranghero si Ed papasok sa bus at inutusan siyang pumunta sa likuran. Ang mga bata sa bus, na karamihan ay may edad 5 hanggang 14, ay may iba't ibang reaksyon sa pagdating ng mga estranghero. Inakala ng ilan na ito ay isang biro at naghagikikan. Ang iba naman ay agad na nagpakita ng takot. Kasabay nito, dalawa pang lalaking nakamaskara ang sumampa sa bus. Isa sa kanila ang umupo sa upuan ng driver at minaneho ang bus patungo sa Avenue 21. Isang lalaki naman ang nagbabantay kay Ed at sa 26 na estudyante. Ang natitirang isa ang nagmaneho ng puting van sa likuran. Pagkatapos ng ilang minuto, inihinto nila ang bus sa isang tuyong kanal at pinatay ang makina. Agad na tumabi ang puting van sa pinto ng bus at pinasakay nila ang kalahati ng mga estudyante sa van na may takip ang mga bintana. Nilock nila ang van at umalis. Pagkatapos, nang makarating sa isang liblib na bahagi ng kalsada, isang katulad na van ang lumitaw at ang natitirang mga biktima ay isinakay sa sasakyang ito. Habang isinasakay sa van, si Driver Ed, bagamat labis na natataranta, ay sinikap pa ring tandaan ang bawat detalye. Tinitigan niya ang anyo ng mga nakamaskarang lalaki, ang dalawang van, ang lokasyon ng pinangyarihan at anumang bagay na kanyang makita. Nang ma-lock na ang pangalawang van, ang 27 bihag ay nanghina dahil sa kadilimang bumabalot sa kanila. Nangyari ang lahat sa loob lamang ng ilang minuto. Iyon ay alas 4:15 ng hapon, Huwebes, ika-15 ng Hulyo, 1976. Maaaring bumiyahe sila ng halos 11 oras o posibleng higit pa. Naka-lock sa loob ng mga selyado at masikip na van na walang pagkain o tubig. Nawalan ng nusaw ng oras ang 27 bihag.
Kabilang na si Driver Ed. Sa katunayan, ang dalawang van na naglalaman ng mga batang dinukot ay umalis ng Chowchilla patungong Livermore, isang lungsod na 100 milya ang layo sa hilagang kanluran. Ang paliko-likong daan ay naging dahilan kung bakit hindi alam ni Ed at ng mga bata kung nasaan sila nang huminto ang sasakyan. Isa sa mga dumukot ang sumigaw ng pangalan ng driver at si Ed ang unang bihag na bumaba ng sasakyan habang bumabalot ang kadiliman. Hindi niya gaanong makita kung nasaan siya. Sa harap niya ay isang abandonadong lupain. Pinilit si Ed na sabihin ang kanyang buong pangalan. Iwanan ang kanyang pantalon at sapatos at umakyat sa isang hagdan na patungo sa isang kuweba sa ilalim ng lupa. Ang pagkuha sa isang bata ay isa ng mapanganib na kaso, kaya ang pagkawala ng 26 na bata kasama ang kanilang driver sa loob lamang ng isang hapon ay tunay na isang bangungot. Hapon ng Hulyo 15, nagsimulang tumawag sa paaralan ang mga magulang ng ilan sa mga batang dinukot sa pag-aakalang nasiraan lang ang bus sa kung saan. Hinanap nila ito at natuklasang wala ang bus sa karaniwang hintuan nito at wala rin sa mga talyer. Pagsapit ng alas 6 ng gabi ng araw na iyon, tumawag na ang paaralan sa lokal na pulisya. Agad na nagsagawa ng investigasyon ang pulisya at natukoy na 3 beses huminto ang driver na si Ed. At ang huling hinto ay sa isang rural na lugar malapit sa Avenue 21, kung saan nawala ang bus na walang iniwang anumang bakas. Ang insidente ay ipinagbigay alam sa mga pulisya sa kalapit na lugar. Ginamit ang mga espesyal na helicopter para sa paghahanap bago dumilim. Pagsapit ng 7:30 ng gabi, ang balita ay ipinalabas na sa media habang patuloy pa rin ang paghahanap ng pulisya. Bandang alas 8 ng gabi, isang opisyal ng pulisya ang nagulat na natagpuan niya ang bus na natatakpan ng mga halaman sa isang lugar 9 na milya sa kanluran ng bayan. Lahat ng pag-asa ay tila naglaho nang iulat ng opisyal na walang laman ang bus at walang bakas ni Driver Ed o ng 26 na bata. Pagkatapos, isang eksperto sa crime scene ang ipinatawag at maging siya ay nalito sa kanyang mga natuklasan. Walang laman ang bus. Ang mga bakas sa sasakyan ay palabas ng lugar, ngunit walang mga yapak, walang mga gasgas o anumang palatandaan ng paggamit ng dahas, at walang indikasyon na ang 27 nawawalang tao ay naroon sa lugar na iyon.
Nagpatuloy ang pulisya sa paghahanap sa buong gabi. Ngunit kinailangan nilang huminto dahil sa isang malakas na bagyo. Ang mga natitirang bakas ng pagkawala ay halos nabura na matapos ang bagyo. Hindi nagtagal matapos matagpuan ang bus, dumagsa ang mga reporter mula sa iba't ibang lugar sa Chowchilla para magulat. Umaga ng Hulyo 17, ang balita tungkol sa pagdukot ay lumampas na sa hangganan ng Chowchilla at kumalat sa buong Amerika. Umaasa ang mga residente ng Chowchilla sa pinakamabuting mangyayari para sa mga biktima. Bagamat ito ay isang bayan na may mabagal at mapayapang pamumuhay kumpara sa ibang lugar sa California, may mga katulad na insidente na ring nangyari noon. Halimbawa, ang kaso ni Patty Hearst o isa pang insidente noong Oktubre 1969 ng isang masamang loob ang nagdeklara na ang kanyang target ay mga estudyante at aatake siya sa isang bus sa anumang umaga. Sa isang pahayag sa media, sinabi ng tagapagsalita ng tanggapan ng pulisya na ang mga bata ay dinala sa kung saan. Iyon ang katotohanan. Walang bakas, walang ebidensya mula sa mga salarin. Kaya, ang paghahanap sa mga bata ay napakahirap. Para sa mga biktimang bihag, iyon talaga ang pinakamahirap na sandali sa kanilang buhay. Si Ed at ang mga bata ay matagal na nakakulong sa isang masikip na kahon. Sa katunayan, sila ay nakakulong sa isang nakalak na van na ibinaon ilang metro sa ilalim ng lupa. Sa loob, mayroon lamang ilang mga banig at kutsyon, kaunting pagkain at tubig na malapit sa isang butas na nagsisilbing isang pansamantalang palikuran. Ang ilang maliliit na butas para sa hangin ay sapat lamang para bahagyang mabawasan ang bigat ng hangin. Bawat minutong lumilipas ay tila walang katapusan. Sinubukan ng ilang mas matatandang babae na manatiling kalmado at alagaan ang mga mas bata. Nagsabihan pa silang kumanta para pawiin ang takot na bumabalot sa kanila. Pagkatapos ng humigit kumulang 2 oras, nagsimulang maghanap ng paraan ang mga bihag para makatakas sa pamamagitan ng pagpapatong-patong ng mga kutson. Si Ed at ilang mga lalaking estudyante ay nakaakyat sa bubong ng kanilang pinagkulungan. Ang takip na metal ay napakabigat at napakahirap ilipat. Ngunit nakahanap sila ng paraan sa pamamagitan ng paggamit ng mga tabla ng kahoy para isingit sa pagitan ng kisame at ng takip. Pagkatapos ng maraming oras ng pagsisikap, nagawa nilang ilipat ang takip at naabot ni Ed para alisin ang bagay na nakaharang dito. Lumalabas, ito ay isang malaking industrial na baterya. Sa wakas, nagawa nilang buksan ang isang butas na sapat para makalusot ang pinakamaliit na bata. Bagamat natatakot dahil hindi alam kung ano ang naghihintay sa itaas, umakyat ang bata at ipinagbigay alam na walang tao doon. Matapos palakihin ang butas, si Ed at ang mga bata ay nagsimulang umakyat sa ibabaw ng lupa. Pagkatapos ng 16 na oras, naglakad sila patungo sa liwanag. Sinusubukang kumilos ng mabilis kahit na wala ng lakas ang kanilang mga katawan. Ang van ay dinala at ibinaon sa isang minahan sa Livermore na pag-aari ng pamilya ni Fred Woods. Dalawang manggagawa sa minahan ang walang kaalam-alam sa insidente. Gayunpaman, nang makita nila ang isang grupo ng mga estudyanteng marurumi ang damit na papalapit sa kanila, agad silang tumawag sa pulisya. Binigyan ng tubig ang 27 estranghero at binigyan ng damit si Ed. Agad na dumating ang pulisya sa lugar at ang mga biktima ay inilipat sa kalapit na medical center sa Santa Rita sa pamamagitan ng bus. Matapos unti-unting makabawi ang mga biktima, nagsagawa ng pagtatanong ang FBI at mga lokal na autoridad kay Ed at sa mga estudyante upang makakuha ng impormasyon tungkol sa pagdukot, mga salarin, mga sasakyang ginamit, at ang kulungan sa ilalim ng lupa. Sa wakas, bandang alas 4 ng umaga noong Hulyo 17, pagkatapos ng 36 na oras mula nang huminto ang driver para tulungan ang isang nasirang van sa kalsada, ang 27 katao ay nakabalik na sa Chowchilla. Si Ed ay muling nakasama ang kanyang asawa at mga anak. At ang 26 na estudyante ay nakabalik na rin sa yakap ng kanilang mga magulang. Habang ang mga biktima ay nakakulong sa ilalim ng lupa, ang tatlong dumukot ay hindi lang basta naghintay. Ang susunod na hakbang sa kanilang plano ay ang humingi ng 5 milyong dolyar na ransom. Umaasa silang mabilis na matatanggap ang pera at mapapalaya ang mga bihag sa loob ng 24 na oras. Gayunpaman, ayon sa Chronicle, hindi sila nakatawag sa pulisya ng Chowchilla para humingi ng ransom dahil sa dami ng tawag mula sa mga reporter, mga ahensya ng batas, at mga nagbibigay ng impormasyon. Pagkatapos ng maraming oras na pagsubok na tumawag nang hindi matuloy, nakatulog na lang silang tatlo. Nang magising sila noong Hulyo 17, nagulat sila nang ibalita ng media na ligtas nang nakatakas ang mga bihag.
Sa buong panahon ng paghahanda para sa pagdukot, kabilang na ang pagbaon sa van, hindi inasahan ng tatlong dumukot na makakatakas ang mga bihag at lubos silang naniniwala na walang sinuman ang makakatuklas sa van na nasa loob ng minahan sa Livermore. Sa kanilang pagpanik, sinubukan nilang tumakas. Sina Fred at Jim ay tumakbo pahilaga, habang si Rick ay umuwi para umamin sa kanyang mga magulang. Nagulat sila sa kwento ng kanilang anak at hindi alam kung ano ang gagawin. Nang unang pag-usapan ng mga autoridad ang kaso, tinanggap nila ang mga testimonya ni G. Ed at ng mga estudyante. Ang lahat ng nakuha nila ay ang bus ay hinarang ng tatlong lalaki. Ang mga biktima ay isinakay sa dalawang van. Bumiyahe ng matagal. Pagkatapos ay tinanong ang kanilang mga pangalan at itinulak pababa sa isang sasakyan sa ilalim ng lupa. Ang investigasyon ay nakasentro sa crime scene at sa van na ibinaon sa ilalim ng minahan. Iniyahon ng mga pulis ang sasakyan at naghanap ng mga kaugnay na ebidensya. At ang mismong ibinaon na van ang nagbigay ng mahahalagang lead. Hindi nila inakala na matutuklasan ang sasakyan, kaya ginamit ni Fred ang kanyang tunay na pangalan nang bilhin niya ito. Dagdag pa rito, ang minahan ay pag-aari ng ama ni Fred, na siyang nagtulak sa kanya bilang pangunahing suspek. Lalo itong napatunayan nang makipag-ugnayan ng pulisya sa pamilya ni Fred at malaman na ilang araw na siyang nawawala. Matapos imbestigahan ang mga koneksyon ni Fred at mga posibleng taguan nito, natuklasan din ng pulisya na nawawala rin ang kanyang kaibigan na si Jim. Mabilis na tinukoy ng investigasyon ang mga suspek na ito at nalaman ng pulisya na mayroong hindi bababa sa isang testigo na nakakita sa tatlo na nagbabaon ng van. Bukod dito, natagpuan din nila ang isang sulat kamay na draft ng plano sa pagdukot sa bahay ni Fred. Ang tanong ngayon ay, nasaan sina Fred at Jim? Nagpasya sina Fred at Jim na pumunta sa Canada dahil marami na silang naihandang kagamitan. Ayon sa plano, magmamaneho si Jim patawid ng border at si Fred naman ay lilipad patungong Vancouver mula Bakersfield, maghahanap ng murang hotel at hihintayin si Jim. Pagdating sa Vancouver, pupunta si Fred sa post office dalawang beses sa isang araw sa mga napagkasunduang oras para mag-ugnayan sila. Dumating si Fred sa Vancouver nung gabi noong Hulyo 17. Madali siyang nakalusot sa customs at nag-check-in sa isang hotel gamit ang pekeng pangalan. Sa kanyang panig, Matapos ang mahabang paglalakbay, dumating si Jim sa Canada noong gabi ng Hulyo 18. Nang tanungin, sinabi ni Jim sa mga pulis sa border na siya ay magmamaneho para bisitahin ang isang kaibigan na nakatira malapit sa Edmonton at pagkatapos ay pupunta sa Montreal para manood ng Summer Olympics. Gayunpaman, tinanggihan siyang makapasok. Sa panig ni Rick, balisa niyang sinusubaybayan ang balita tungkol sa kaso. Sa huli, tinukoy din ng pulisya si Fred bilang suspek, ngunit hindi nabanggit sa media sina Rick at Jim. Pagsapit ng Hulyo 19, pumunta si Jim sa Spokane para isangla ang ilang gamit sa sasakyan. Dahil naniniwala siyang kakulangan sa pera ang tanging dahilan kung bakit siya tinanggihang makapasok. Pagbalik sa border, masusing sinuri ng pulisya ang sasakyan at natagpuan ang isang baril ni Fred na nakatago doon na hindi alam ni Jim, bagamat hindi siya kinasuhan ng pagdadala ng armas sa Canada. Muling tinanggihan si Jim na makapasok. Kinabukasan, bumalik siya sa Washington. Noong Hulyo 23, pareho silang nagulat nang mabalitaan na sumuko na si Rick at nakalaya sa pamamagitan ng $1 milyon na piyansa. Ang impormasyong ito ang nag-udyok kay Jim na bumalik. Pagkarating niya noong linggo, hindi niya alam kung ano ang gagawin. Takot siyang umuwi, tumawag sa kahit sino, o dumiretso sa pulisya. Sa huli, nagcamping siya sa isang lokal na beach para mag-isip ng paraan. Sa Vancouver, gumamit si Fred ng pekeng pangalan para sumulat sa isang kaibigan sa California na sinasabing huwag ipaalam kanino man at sumagot sa kanya. Nang matanggap ang sulat ni Fred, mabilis na ipinasa ng kaibigan ang sulat sa FBI. Agad na inabisuhan ang pulisya ng Vancouver tungkol sa kinaroroonan ni Fred at ang posibilidad na magpakita siya sa post office umaga ng Hulyo 29. Habang nagmamaneho pauwi, nakilala si Jim ng isa pang motorista. Mabilis na nagmaneho ang motoristang ito patungo sa pinakamalapit na istasyon ng pulisya para magulat. Naaresto si Jim. Sa parehong araw, sa post office ng Vancouver, ipinaalam ng isang empleyado sa pulisya na isang lalaking gumagamit ng pekeng pangalan ni Fred ang nagtatanong tungkol sa isang reply mail at si Fred ay naaresto agad pagkatapos. 14 na araw mula nang mangyari ang pagdukot, maraming mahahalagang ebidensya ang nakalap at ang tatlong dumukot ay naaresto na. Noong Agosto 4, nagkita-kita ang tatlo sa isang maliit na courtroom sa California. Sa korte, parehong nagdeklara ng not guilty sina Jim at Fred. Pagkatapos ng maraming paglilitis, isang taon at 10 araw matapos ang insidente, noong Hulyo 23 milyong bian milyong 5, silang tatlo ay nahatulan sa 27 bilang ng pagdukot para sa ransom, ngunit walang naganap na pisikal na pinsala. Ang tatlong 20 taong gulang na akusado ay sinentensiyahan ng habambuhay na pagkakakulong na walang parol. Gayunpaman, noong 1981, binago ang sentensyang ito upang bigyan ng pagkakataon ang mga akusado na magbagong buhay matapos ang pagdukot. Inimbitahan ng mga magulang ng ilang estudyante ang psikolohistang si Leonard Ter para tulungan ang mga bata na makawala sa bangungot at takot. Kinapanayam ni Ter ang lahat ng mga biktima. Ang pag-aaral na ito ay inilathala sa American Journal noong 1981 at pagkatapos ay sa kanyang libro na may pamagat na mga trauma dahil sa takot sa kabataan. Ayon dito, ang pinakakinatatakutan ng mga bata ay noong inilipat sila mula sa bus patungo sa maliit na van. Ang pagkukulong sa van sa ilalim ng lupa at maging ang pagsakay sa bus mula sa medical center pauwi. Natuklasan din niya na maraming bata ang natatakot sa mga estranghero kahit sa mga pampublikong lugar. Ang ilan ay hirap na hirap magbukas ng pinto at marami ang tumatakbo palayo tuwing may bisitang dumarating sa bahay. Maraming taon na ang lumipas mula nang mangyari ang nakakakilabot na pagdukot. Ngunit ang epekto nito sa isipan ay nananatili pa rin sa maliit na bayan na ito sa gitnang California. Matapos ang paglilitis, bumalik sa payapang pamumuhay ang Chowchilla. Ang mga reporter ay lumilitaw lamang tuwing anibersaryo ng insidente. Ayaw ng pag-usapan ng mga lokal na residente ang masakit na pangyayaring ito. Kaya nahihirapan ng media na kapanayamin sila. Ang pagdukot ay isinapelikula rin ng Hollywood noong 1993. 14 taon matapos mangyari ang krimen. Noong 1996, nang tanungin ng The Chronicle tungkol sa parole, sinabi ni G. Ed, dapat silang manatili sa kulungan para pagbayaran ang mga krimen na kanilang ginawa. Isang biktima na wala pang 10 taong gulang noon ang nagsabi, Iniwan nila kaming 27 para mamatay. Ang kulungan ang nararapat na lugar para sa kanila at ang tatlo ay nanatili sa bilangguan sa loob ng lahat ng mga taon na iyon.